Pahakot pasakay.
Pahakot pasakay, helper at sasakyan ba hanap mo? PM lang po kayo sa page sa Pahakot Pasakay, baka matulungan namin kayo. At syempre, meron tayong isang mabilisang hakot ngayon. Roka to roka lang yan. At dapat dalawang taga-buhat lang yung kasama natin, pero nagdagdag na nga tayo.
Swerte, pero sa sama ni RJ, second floor pa. Eh, hindi mabababa naman yun. Dami natin na yan. Nakakali-prep na.
Yun, dapat isang mabilisang hakot lang yan, pero medyo nagtagal kami dahil nga tumulong na rin kami sa pagliligpit o paggaganyan nila ma'am. Kala namin mga nakalagay na sa isang mga plastic at bababa namin.
Yun, pahakot pasakay. Dito na tayo sa Roca.
Medyo nagtagal din kami dahil nga second floor yung pinagkukuhanan at medyo madulas yung hagdanan, kaya nag-iingat kami at para hindi rin madisgrasya yung mga kasama natin at syempre hindi rin madisgrasya yung mga gamit nila.
Yan, maulan na naman. Naknanto ako naman talaga. Ayan o. Pahakot pasakay. Madami-dami rin. Marami-rami mga abubot. Sayang yung space. Wala lang masyadong lagyan sila ma'am eh.
At yun, muli sa mga syempre client natin dyan, pag nagpasend po talaga kami ng picture ng lahat ng papahakot, eh sana lahat halos.
Ayan, di pa na isa.
Syempre, yun nga, minsan nakakalimutan na, oh meron pala sa ilalim ng aparador, sa ilalim ng lababo, kaya kumbaga nagkakabigla, oh marami pala palang gamit. Yung kila ma'am, medyo madami-dami yung abubot, pero yung mga malalaki konti lang dahil yung mga sopa lang yung malalaki at saka yung rep at saka washing. Pero ayun nga, medyo madami yung mga abubot at yun yung nakakapagod pagbabalik-balik simula sa second floor hanggang ground floor syempre. At saka hindi mo naman syempre mahahawakan lahat-lahat yan. At saka buti nga nakapagdagdag tayo ng tauhan dahil medyo talagang magtatagal kami dahil mahirap nga yung pabalik-balik doon sa hagdanan dahil napakadulas talaga ng hagdanan at umuulan-ulan pa, biglang uulan, biglang aaraw. At saka itong kasama namin dapat si Ronron, shoutout kay Ronron, baka naman, nak ng tokwa, aray ko. Umuoo, pagkatapos wala. Pero hindi, mabait naman yan si Ronron. At saka ito nga, nagbababa na kami ng isang mabilisan lang at napakalakas ni Cholo.
Kaya ba? Tulungan niya, baka bumagsak.
Nakita mo, ganado yan kasi nakipagbalikan sa kanya yung girlfriend niya.
Ayun, mabigat. Ayun. Pasok mo na yun, labas mo na rito yung
At yun nga, ito na yung pangalawang balik namin. At yung mga gamit nila sir na ganyan, eh halos tinutulungan na rin natin sa pag-iimpake dahil nga medyo marami-raming abubot.
tanong ko may
At ito ang pinaka-ayoko talagang binubuhat sa lahat, yung aparador na yun kasi natudurog yan. At saktong-sakto talaga nakapagsama tayo dahil kaya naman niya ng dalawang tao. Ang problema lang, talagang yung pagganyang up and down, eh talagang pahirapan dahil yung paliko-liko sa hagdanan.
At yun, muli maraming maraming salamat sa mga client natin at sa mga tropa natin na nagla-like, nagpa-follow, nanonood ng mga video natin sa Pahakot Pasakay. Maraming maraming salamat sa pag-share, sa pagtatag sa amin. At syempre maraming maraming salamat sa mga group na apartment na kahit papano hindi kami binaban sa pagpo-post sa mga video namin doon.
Kaya diniskarte natin para sumaya.
At saka yun, maraming maraming salamat niya sa mga patuloy na repeat client natin at mga client pa na patuloy na nag-i-inquire. Yun, check yun sa amin, sakto sa budget nyo at saktong-sakto sa lugar na paglilipatan nyo yung truck namin.
Oo.
Kaya PM lang kayo pag kailangan nyo sa
Ay. Yun, pahakot pasakay sa mga nabaha dyan, no, sa mga maglilipat ng apartment. PM lang kayo sa page namin. Pahakot pasakay. Ayan. Pag mga...
At yun nga, dito kami medyo nagtagal sa mga abubot nito dahil isa-isa rin namin mga pinaplastic at isa-isa rin mga pinaglililigpit at pinagsasako at pinagpa-plastic yung mga abubot doon sa cabinet na yon. At ito nga, isang mabilisang babaan na to. Muli, nagpapasalamat kami sa mga hindi pa naka-like, naka-follow sa page ng Pahakot Pasakay. Baka naman pwede makilambing dyan, pa-follow, pa-share na rin po yung mga video namin. At saka syempre, kung ikay mga nag-a-apartment, kung may kilala rin kayo mga nag-a-apartment, i-share nyo to sa kanilang mga videos namin. Baka makatulong din po kami sa kanila pag kinailangan nila ng mga tagahakot at saka sasakyan panglipat. At saka yun, pag ganito talagang cabinet, syempre magre-request tayo na magpapadagdag tayo ng tao talaga dahil pahirapan niya, nadudurog kasi itong ganitong cabinet eh. Talagang sa mga mag-a-apartment dyan, hanggang maaari, huwag ganitong cabinet ang bilhin nyo kasi talagang pahirapan yan. Pahirapan yan sa paglipat-lipat ng bahay kung nag-a-apartment ka, madudurog at madudurog yan, maniwala po kayo sa amin. At yun nga, naibaba na halos natin lahat ng gamit nila sir. Kaya maraming maraming salamat kila sir at Ma'am Hana.
Pauwi na kami, yung dalawa nandito sa labas.
At yun nga, kahit umuulan, kahit minsan may baha, eh talaga napapasugod tayo sa Pahakot Pasakay. At yun, magpapasalamat pa rin tayo syempre kay Lord sa mga blessing na Pahakot Pasakay natin. At saka syempre sa Beejam Lights and Sounds, pag kailangan nyo ng lights and sounds sa inyong mga event. Salamat po sa inyong kapayapaan. Peace be with you. God bless.
Beejam Lights and Sounds, pasok sa budget mo sa lahat ng klaseng okasyon gaya ng birthday, kasal, binyag, at kahit ano pang okasyon. At yun, meron po tayong full band, sequencer, acoustic band, at kahit ano mang setup para sa inyong mga okasyon. PM lang po kayo sa aming page na Beejam Lights and Sounds pag kailangan nyo ng banda at kahit ano nga pong maitutulong namin sa inyo sa inyong okasyon. At kahit anong setup po, pwede po tayong mapag-usapan natin kung ano yung naaangkop sa inyong event. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow syempre sa Beejam Lights and Sounds at patuloy na nag-hire sa amin. Sumayin niyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.